Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, pag-develop sa mga karatig probinsya sa N C R, solusyon sa mabigat na trapiko ayon kay Pangulong Marcos Junior Death toll sa lindol sa Taiwan umakyat na sa labing tatlo at presyo ng produktong petrolyo magtataas simula bukas April nine.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tugunan ang problema sa trapiko sa Metro Manila sa pamamagitan ng pagpapaunlad sa mga karatig lugar at probinsya. Sa vlog na ipinost sa official YouTube page ng Pangulo, iginiit nito na bukod sa pagpapatayo ng mga tulay, kalsada at pagpapalakas ng transportation system, ang pagbibigay ng pantay na oportunidad sa labas ng Kalakhang Maynila ang isa sa mga solusyon sa traffic sa sentro ng bansa. Sa gitna nito, hiling ng Pangulo ang pasensya ng publiko dahil mahabang oras din ang gugugulin bago matapos ang proyekto at maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko.
Dapat natin isipin na hindi bukas na natin mararamdaman ito dahil eh, malaki talaga yung scale at kung minsan pa nga eh, nakakaabala pa doon sa mga traffic na yon. Kaya uh, pagtiyagaan nyo lang. Pero pagka nabuo na yan, asahan ninyo, gaganda ang sitwasyon natin.
Bukod pa rito, susi rin aniya ang disiplina ng bawat Pilipino gaya ng pagsunod sa batas trapiko.
Dapat susunod tayo sa traffic rules. Para tayong mauubusan lagi ng kalye. May bago mang kalye, kung luma pa rin ang ugali pa rin natin, eh wala rin.
Umakyat na sa labing tatlo ang nasawi habang anim ang pinaghahanap pa makaraang tamaan ng magnitude seven point two na lindol ang Taiwan noong nakaraang linggo. Inanunsyo ng otoridad ang pagtaas sa bilang ng patay matapos madiskubre ng search and rescue workers ang tatlo pang labi sa Shakadang Trail sa Taroko National Park. Matapos ang unang pitungput dalawang oras mula nang maganap ang pagyanig, sinasabing lubos na bumaba na ang survival rate ng mga biktima. Samantala, batay sa huling pahayag, higit one thousand one hundred na katao ang sugatan. Daan-daang katao naman ang patuloy na naninirahan sa Tianxiang area habang nagsasagawa ng airlifting ang gobyerno sa gitna ng patuloy na nararanasang aftershocks. Ang nasabing lindol na tumama sa Taiwan noong Miyerkules April three, ang pinakamalakas na naranasan ng isla mula noong nineteen ninety-nine. Bad news sa mga motorista. Magpapatupad ng taas presyo sa produktong petrolyo simula bukas April nine.
Tataas ng one peso and fifty-five centavos kada litro ang presyo ng diesel, one peso and ten centavos naman sa kada litro ng gasolina, habang one peso and forty centavos naman sa presyo ng kada litro ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo sa Pilipinas Shell at Sea Oil pagpatak ng six A M bukas. Huli namang magpapatupad ang Clean Fuel four oh one P M ng kaparehong araw. Ayon sa Department of Energy, ang taas presyo sa langis ay bunsod ng pagtaas ng halaga nito sa world market. Samantala, suspendido ang Expanded Number Coding Scheme sa Metro Manila simula bukas hanggang April ten, Miyerkules. Base sa anunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, ito ay dahil sa magkasunod na regular holidays na araw ng Kagitingan sa April nine at Feast of Ramadan sa April ten. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.